So kani guys, ilan ang gikuanan bitaw kay para ready na siya for tiles na siya. Na na siya yung mga butas-butas. Nya kini siya, medyo oh, maayos na siya. Naa na pud siya yung mga mga hose para sa tubig sa gripo, para sa mga ah, tubig nga matatapon bitaw. Dong artas pikas dong. Dali. So ngari mi agi. Dali dong. Oy, dali. Hmm. Dito ako sa kabilang building. Ay. Ah, may pintura ito. Itong door. Di ba? Super nice. Ah, di ba? Oh my God. And naka-ready na rin sa babaw guys. Kay nanay mga bakal. And gikuan na jud siya gi gipatag na siya maayo ngadto sa babaw. Nya na na siya layout na na mga kuan, mga sukod-sukod. So, ang diri na flooring na pud siya. Ah. Pero wala wala pa tiles iya bungbong pikas kay nanay tiles. Nari kay walay pa. Ba? Oo, nice nga ri guys kay ang iya bitaw gawas kay semento na siya, ingana na siya. Sementado na siya. Apaka perfect naman oy. Super nice. No, semento na siya lahat dito. So murag kini ray ako nakit-an nga na semento bitaw ang kuan. Kay ang pikas kay wala pa man, ang diri kay okay na siya. So pwede na magduwa ang mga bata nga ri. Kung kinsa na magpuyo diri o di swerte na na sila uh, playground. <laughs> Pwede na sila magdula-dula nga ri. No kay semento naman. Di ba? Why? Dadang dili nga ri dang. Why why? Dako kayong bato guys oh. Wala gyud siya nakuha. Why why dali nga ri. Nindot nga ri dong no kay semento na dong no. Ay, gana kay ginani dong magduwa. Tanya semento na pud nga ri guys oh. Wala ka perfect man. Oh. Di ba? Ka perfect man.